Kaso walang boses, no? Pero hindi. Siyempre, hayaan niyo muna batiin ko yung ating pong ina ng nagkakaisang kababaihan, no? Ang napakasipag, napaka-sexy at napakagandang ninang ko. At pwede niyo rin maging ninang, Ma'am Ann Ferrer. Palakpakan niyo naman po, Ma'am Ann Ferrer. At siyempre, andyan din po ang ama, no? At siyempre, ang kabiyak ng ating Ma'am Ann, ang ating pong representative po na ika-6 na distrito. Palakpakan niyo naman po, Congressman Ony Ferrer. At siyempre, nandyan din ho ang kanilang anak na si Boss Martin Ferrer. Palakpakan niyo naman po. Dahil siya po talaga ang nag-initiate nitong programa na to, no? Katuwang po natin. At siyempre, ang kasama ko natin sa Sanggunian, Konsehal Gani Culanding. At sa lahat po ng staff po ng Nagkakaisang Kababaihan at Local Council for Women po. Ayan. Siyempre, pati ko na rin, no, nakita ko yung aking kaibigan, si Capricky Culanding. Palakpakan niyo naman po. Ayan. <laughs> Yun, at siyempre, kami po ay nagagalak at isang karangalan po maging kasama niyo po dito po sa celebration po ng inyong Women's Month. At kami, umasa po kayo na ang buong sanggunian po sa pangunguna po ni Mayor John John Ferrer, Vice Mayor Jonas Labuguen, Congressman Ony at buong sanggunian ay lagi hong nakasuporta sa lahat po ng programa dito po sa ating sa lungsod ng General Trias pagdating po sa mga kababaihan. Yun lamang po, maraming salamat po. Mabuhay po ang kababaihan ng General Trias. Salamat po.